Pulis pa rin si dating PNP Chief Nicolas Torre III at kakailanganing mag-report araw-araw sa Camp Crame pag natapos na ang kanyang leave sa Setyembre. Sabi pa ng general, eh wag siyang kaawaan sa kanyang pagkakasibak. Nakatutok si June Veneracion.
Ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte
By virtue of the warrant of arrest issued by the ICC,
at ang manhunt kay Pastor Apollo Quiboloy, kabilang sa mga malalaking operasyong pinangunahan ni Police General Nicolas Torre III
Ako si General Nicolas Torre III.
bago siya itinalagang PNP Chief nitong Hunyo. Kaya marami ang nagulat sa biglang pagsibak kay Torre sa pwesto. Sabi ni Torre sa isang video online,
Salamat din sa mga naawa sa akin. Ngunit hinihiling ko sa inyo, huwag niyo akong kaawaan. In spite of my abrupt removal as Chief of the Philippine National Police, okay po ako. Kung meron man tayong dapat kaawaan, iyon ay ang milyon-milyon nating mga kababayan na paulit-ulit na nagiging biktima ng palagiang pagbaha.
Muling iginiit ni Torre na naiintindihan niya ang pagtanggal sa kanya ni Pangulong Bongbong Marcos.
Nauunawaan ko na kailangan niyang gumawa ng mga mabibigat na desisyon. Pulis pa rin naman ako, and I serve and I still continue to serve at the pleasure of the President and of our country.
Inilabas ni Torre ang video statement ngayong araw na nagkataong unang command conference nang pumalit sa kanyang si Acting PNP Chief, Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. Dinaluhan ito ng halos 100 opisyal mula sa iba't ibang panig ng bansa.
I'm very happy to see them today. The morale of the PNP is high as according to their feedback.
Ayon kay PNP Public Information Chief, Brigadier General Randolph Tuaño, hindi napag-usapan sa command conference kung magkakaroon ng balasahan. Ang utos lang ni Nartatez sa kanyang mga tauhan, pagbutihin ang mga police operation at tiyakin ang kaligtasan ng lahat.
I reminded each and everyone that ang paggawa ng decision nila, is this the honorable thing? It is this for justice? Kaya nga, service, honor, and justice.
Sabi ng PNP, aprobado na ang leave of absence ni Torre mula August 28 hanggang September 29. Pagkatapos ng kanyang bakasyon, kailangan mag-report araw-araw ni Torre sa Personnel Holding and Accounting Unit o PHAU, kung saan kasama niya ang iba pang pulis na walang posisyon o yung tinatawag na naka-floating status. Ano nga ba ang trabaho ng mga nasa PHAU?
Binibigyan din po ng duty ko. Yung may mga parades po tayo, sila po yung mga nagiging element, sila po yung mga nagiging troop commander o battalion commander sa mga parades. At sila po ay nagjo-duty rin po. Kung ikaw ay lieutenant colonel, sila po ay nagjo-duty rin ng mga command.